Lakas naman na yun. Oh. Ba, ilang kabayan. Ayan po, sa episode na ito, ano po. Update ko po kayo sa ating mga punla po na singkang po, opo. Kaya po yun ay ating binubungan na. Ay ganito po ang mangyayari sa ating pong pananim. Yan, garni po. Yung pong ating pananim ay gaganito. Oh. Yan, natutunaw, naninilaw yan. Ito po. Kaya po tsinaga natin na anuhan po. Nalagyan po ng bubong. Yan. Ganito po. Ito po ay halos pawala na. Natutunaw po, nabababad ng tubig. Ay ngayon po man din. Ay pagkalakas po ng ano po. Mahangin po ba dito sa amin? Yan. Ay tanaw ko po kanina parang bumagsak. Ay atin pong titingnan nga, atin pong ikukumpirma kung totoong bumagsak po. Yan, ilan-ilan lang po ang makakalusot na ano, na punla. Oh. Malalaki na po ito, tapos ay nadadaig pa. Ay ano pa po kayo maliliit. Yan, pagkadami pa rin uwak ayo kahit masama ang panahon yan. Oh. Walang dyong iyan. Yan, ganito po. Pansinin niyo po at medyo may dilaw. Oh, pag po pinukos natin yan. Naninilaw. Kaya po ngayon ay palusutin. Palusutin ang ating punla. Kaya po hindi gaano gumagalaw ang presyo. Ay sabi ko po naman, nagka-idea ako na bubungan yun. Nang para pag nakapagpalusot tayo, may laban. Opo. Yan, dito sa banda dito, hindi gaano. Pero yun talaga, malma. Yan po ating mga singkang. Oh. Yan, ito po. Buti po ito nakaka-recover. Oh. Gawa na medyo mataas ang tayo niya.
Pupuntahan po naman natin yun nandoon. Ay tanaw ko kanina parang bumaba. Siguro na may bumaba lang siya. Palusutin ay. Palusutin ang ano. Ang ating pong mga pa, pananim po ngayon. Ayun, uwak, usapalaran, no. Sila nga po nagsasapalaran din kumuha ng pagkain, no. Tayo pa po kaya. Aho. Abay, ngayon po naman ay an, ma mahaba-haba po ang ulan. Oho. Mahaba-haba ang ulan. Tapos may kasama pang hangin. Ay, walang Diyo, ay bagsak wari ko. Oh. Ba't natira yung balangkas na lang? Hindi ka naman nalipad. Ano ko lang po ay. Kahit po naman malaki, daig. Oh. Yeah. Sugal po ang ating ginagawa. Oh. Gawa ng alam natin na may hindi gaanong papabor yung panahon. Diretso pa rin po. Atin pa rin babawasan ng ano. Diretso pa rin po tayo. Oh. Yung iba po humihinto na talaga. Ay, walang yung giba. Oh. Yan po naman ay temporary lang talaga. Magagawa natin ng maganda ari. Bumagsak, oh. Oh, ay isang bigay. Oh. Bumagsak po. Temporary nga lang po ay. Hmm. Bakit kaya? Nagkatubig na yung gitna pati, oh. Ano kaya ang diskarte niyan? Siguro po bukas itatayo na lang po uli. Oh. Na ay ay oh. Lalala, ito mo may nadilaw na nga oh. Bumagsak na po. Mm. May dumidilaw na. Ara na po ang ganap sa ating temporary na ano. Ay ako po naman ay hindi nagdududang bumagsak at gawa ng unang-una mga kawayan. Ay siguro yung malalaki po na bias ang kawayan ng ating gagawin diyan. Saka po pati ano naman ay, ang lakas ng hangin po ba? Oh. Oh. Lakas.
Natutunaw na yung iba ay. Oh. Yan, ganito po ang nangyayari. Oh. Daig ng ulan. Ay, meron na nga. Oh. Bahala na po pag hindi magkakaig, eh, di alas swerte po ang tawag. Hindi na rin natin inaasahan one hundred percent na tutuloy lahat. Gawa nga po niyan. Oh. Nadilaw. Oh. Daig ay. Mga ilang araw pa po ari, iba, hindi na mapapakinabangan. Ang puhunan na po natin sa buto ay five eighty, dalawang five eighty, one thousand sixty. Oh, puhunan natin sa buto. Kaya po naman bawiin pagka ano. Kumbaga, pag po yan ay nakalusot, iba-iba ang presyo pa rin po uli. Ari po bukas ang ating aanuhin, tatrabahuhin. Oh. Na ay naman ay lumlumay. Pasira na yan. Papanimulan pong magkadapo ng punggos pag kayong nababad-nababad po ba sa tubig. Panibagong plano po uli ari. Siguro ganito kang lalaking kawayan lang natin lalagay. Ito. Lahat ay ganito, pahaba. Pag po ako inyong tatanungin, hindi na po ako magtataka yan ay bumagsak. Oh. At gawa ng malakas ang hangin ay. Oh. Aayusin na lang po uli. Lakas naman ay. Oh. Oh. Ba, ilang kawayan ka magagamit na rin? one, two, three, four. Sampung pirasong kawayan ang malalaki. Yung mga ganito kang lalaki. Sampu.
Ayan po ang ganap sa ating taniman, ano. Yung po uli, ari po naman kangkong natin yan, matapang-tapang sa ulan. Ito po ang ganda. Diyos ko po, pagkalakas ng hangin. Oh. Oh. Aba. Talaga pong babagsak. Matapang-tapang, panalo ho tayo sa kangkong. Oh. Ayan po, kaya po ang presyo ngayon hindi na luma-, lumayo do sa ang farm gate po din sa amin ay sixty to eighty. Oh, hindi pa po, hindi pa lumalayo, hindi bumababa, posible pa pong tumataas. Didiskartihan nga lang po. Diska-diskarte laang. Lusaw din ay kahit malalaki oh. Oh. Ubos. Oh. <laughs> Bago lang pa man din nakaka-recover, may hangin na naman. Ari po, halos wala mapapakinabangan. No? Yan, ganun po ang sinasabi namin natutunaw. Oh. Wala na siya. Oh. Pero sana po ito ready to harvest na. Hmm. Yan, dapat ganito siya kalalaki. Oh, wala na. Oh. Ayun, kumusta na po sa inyong lugar po? Di po ay laging maulan, ay dyan po kaya.
Mm. Yung halos po ba naman sa loob ng isang linggo na laging maulan. Talaga hindi rin ano eh. Pwede na po sana kung tayo papipiliin, ulan sa gabi. Sa araw ay yung tampay lang, normal lang na panahon. Kahit hindi mainit, makaka-recover. Ay ngayon po, nababaliktad baga yung panahon. Kanlong sa walang ulan sa gabi, yung bibihira lang. Tapos sa maghapon naman, maghapong ulan, ay di talaga pong parang nababalda. Oh, ari nga ay laki. Lusaw. Ganito po sasabi pagkalusaw ng pananim mo. Hmm. Papasko na nga ay. Malamig na. Ya, kumusta po kayo lahat? Ingat po. At ramdam na po din sa Pilipinas ang lamig. Ay palagay ko po diyan sa inyong lugar ay. Sa ibang bansa ano po, ay nag-i-snow na. Oh, yan, ingat po tayo lahat. Oh. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.